Panginoon, na nagbibigay sa amin ng hininga ng buhay. Salamat sa pagpapahintulot mo na magising kami sa panibagong araw. Kami ay nagpapasalamat at nananalangin sa iyo. Ipinagdarasal namin ang mga dumaranas ng digmaan. Maraming tao ang natatakot at nawalan ng mga mahal sa buhay. Kailangan ka po nila para mabigyan sila ng pananampalataya. Ipinapanalangin namin ang mga dumaranas ng karamdaman. Maraming tao ang hindi makagalaw ng malaya. Tinitiis ang sakit. Kailangan po nila ang iyong pagpapagaling. Ipinagdarasal namin ang mga hinagupit ang buhay. Maraming tao ang nakakaranas ng kabiguan, kawalan ng trabaho, pagkasira ng kasal, malalaking gastusan, at iba pa. Kailangan po nila ang iyong gabay at tulong. Ipinagdarasal namin ang aming mga sarili. Pakiusap na tulungan kaming palaging maging mapagpasalamat at makontento. Kahit na hindi man kami mayaman, hindi kami nagkukulang. Kahit abala kami, nasa tabi namin ang aming mga pamilya. Salamat, Panginoon, sa pagbibigay mo sa amin ng lahat ng mayroon kami ngayon. Amen.